May tinatawag pala na the wealth formula. Ito yung mga factors na i-consider natin sa pag-build natin ng wealth. Ito yung money, time, rate of return, inflation, and taxes. And this time, mag-focus tayo sa dalawang importante, yung rate of return and time. Kasi madalas, meron kang pera pero hindi mo iniipon at meron ka ding time, bata ka pa pero hindi mo siya sinisimulan. Hindi ka nag-i-invest, wala kang tinatabi sa sweldo mo. Kahit gaano kalaki ang ating sinesweldo or income, kung walang natatabi, wala rin tayong nabibuild na wealth or magkakaroon tayo ng passive income kasi pag meron tayong naipon at na-invest. Sa sample pa nga lang natin dito na three thousand per month na natatabi mo at nai-invest mo. After twenty years, meron ka ng two point nine million. Paano pa pag six thousand per month? ten years pa lang, may one point four million ka na. So again, napaka-importante ng oras at syempre, kailangan simulan natin tong gawin at maging consistent tayo. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.